Bajaj CT125 USB charger model. Naging problema nito mga boss, needle bearing. Ang mahirap doon ito, mahirap i-release ang cambio. Ayan. Ayan o, kalug yan. Napakaliit pa ng kalug niya mga boss. Ayan o, nabasa na. Papalitan na rin naman ito. Kasi mga ganyan, palit na yan. Ayan. So, hindi pa ito gaanong lumalabas yung problema. Yung ugong wala pa. Pero yung kanyang needle bearing mga boss, ayun. Kita nyo ba mga bossing? O, nakalabas na. Meron ng isa. O, ayan. Yun yung sinasabi ko mga boss, na walang direktang langis na nagsusupply dito ay needle bearing. Ayan. Chance lang yung kanyang langis. Yan. Kaya dito nagkakaroon tayo ng modification dito para magkameron dito ng direct na supply ng langis. Yung mababad sa langis itong needle bearing, para hindi agad masira. So yun, makikita naman natin may mga deposit siya ng ano dito, ng langis. Kaya lang hindi sapat para dun sa needle bearing. Siyempre, kada ikot nitong crankshaft, ikot din ni sa transmission input. Kaya yung needle bearing mga boss, yun ang nadadali. Oh. So ayan. Yun, ganun yun mga boss. Kaya ang ginagawa natin, modification para sa mga ganitong model, CT150, CT125. Ganun ang ginagawa natin. Kaya sa mga nagawa ko na CT125 at CT150 na model yun, nilalagyan natin ng modification para dun sa oil, yung supply niya dun sa needle bearing. Kasi pagka hindi, nauulit yung ganyang problema. Kaya yun, meron mga, basta siguro nasa 2 years na na ginagawa natin yan. Halos lahat ng nahawakan natin may ganon mga modification. Kaya Kaya na nasisigurado natin na mas doble yung tagal kapag nagkaroon tayo ng modification para dun sa lubrication nitong CT125 at CT150. So ayan mga boss, basta may mga concern kayo, pwede naman open tayo sa mga comment. Siyempre, hindi naman natin lahat masagot minsan, pero sa gabi, nasasagot natin yan mga boss. Lahat ng mga tanong na pwede nating itulong. Oh, yan mga boss.
And so ayan, baklas na natin yung makina mga boss ni CT125. So yun, makikita natin yung loob. And yung sabi ko nga kanina mga boss, hindi pa siya gaanong durog yan pagka mga ganyan. Kasi tinesting ko naman to, umiipit pa lang yung cambio. Hindi pa umuugong. So ayan na. Yan, hindi pa naman kumalat yung needle bearing mga boss.
Ayan, nabaak na natin mga boss. Oh. Sureball needle bearing. Oh. Ayun, durog. Oh. Durog. Ang needle bearing. Oh. Yan yung sinasabing hindi gaano napapasukan ng langis. Kasi mas kung ano yung, di ba, mabilis yung ikot nito, yung revolution nito, konektado yan doon sa clutch housing. Kaya kailangan din ito ng lubrication na matino-tino. Okay. Yun yan mga boss. So, lalagyan natin siya ng ano, na oil supply na pupunta palagi dito sa lugar na ito. Ha? Oh, yan lang ang sira niyan mga boss. Overhaul. Oh, tuloy tayo sa CT125. Yan, nadudurog yung bearing. Ayan yung bearing niya, no. Bearing. Needle bearing. Ayun, nakakalat pa, oh nga. Linis muna tayo, linis. Lagay tayo sa, puro kalat din eh. Oh, ito. Bago na yung shaft transmission input. Na ito yung shaft transmission input na luma. Oh. Yan, para tumagal yung needle bearing natin. Saka ito. Saka ito pa. Oh. Yan, papalitan to, no, mga boss. Meron tayong modification dyan. Oil supply. Yung oil flow niya dapat kompleto. Dito, saka dito.
Doon sa mga CT125 din na nagawa ko, bilang na ng maraming taon yon. Doble na oh, lilinisan pa, dami. Okay. Ayun. Oh, ayan na nga ni, oh. Buo na yung pagkaka-overhaul natin. So makikita nyo naman, hinugasan natin ng gasolina yan, tuyo. So pag andar nyan mamaya, yan, mababasa na yan ng langis. Mabilis lang yung andar. Ayan oh, pasalinan ko muna ng langis. At syempre, walang gasket yung kabila mga boss ha. Bubaklasin natin. Oh, ito yung pangmalakasan natin langis. Oh, marami na rin fake ngayon yan mga boss. Bili lang kayo sa mga legit na seller niyan. So dito mga boss, yan na. Okay, ayos na. Yan. Ate, baklas na rin, magneto. Baklas sa testing. Para makita natin kung may langis.
Ah, bubuksan ulit.
Oo. May bunot. Oh, ayan na, meron na. Yan o, tuyo yan kanina.
Yan yung butas.
Oo. Yan, saka ito, puno na yan. Basa na yan ng langis. Oo. Oo, yan. Sige, gasket na. Tapos na yan.